Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Flying, get on board. We're smiling on top of the world.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you can take me there tonight. Whoa, this life is all we own. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now.
Ah, so yun mga kabarako. Nakaset up din sa wakas yan, no? Yung aking hammock. Mahaba, hindi masyadong maayos yung hammock kasi mahaba yung si Barako Junior lang ang kaya, hindi ako kaya. <laughs> So ito, yan, may lamesa dyan, fire, fire pit. Ito, ito yung setup namin. Yan, may tent at may tarp na ganito.
Ito yung kitchen. Ayan o. Yung kitchen oh. So yan siya. Pasok ko kayo sa loob. Hop. <laughs> So yan, may panghugas tayo ng tubig. Malinis yan. Drinking water. So ito yung ating kusina. Ready na to cook. Yan. Tingnan natin dito. Sa gilid. Aha. Oriente. Ito yung likod. Oh, si Barako Junior nandito. Anong ginagawa? Go back! So papasok tayo sa loob.
Ay, umalis. Ashton, come back.
So, yung may lamesa tayong maliit dito. Kainan.
You're too far.
Tapos may kuryente na yan. Oh. Nakasaksak na. So ito naman yung loob. Pasukin natin. Yung pintuan. Ito yung cot. Yan oh. Set up na yung tulugan. So nakaangat siya. Oh. Ayan oh. Nakaangat. Tapos may, ito pa rin yung aming sleeping bag.
Ah, you're not going down. Ashton, you're not going down there.
So ang luwag pa. Dito may space pa. Ah, laki talaga ng tent na to. Gusto ko lang matulog. Ah. So yan. Ah, comfy dito ngayon. Hindi na malamig.
Ashton,
So ito. Itong eh, ganito yan. Ganito, yan oh. Pasok sa loob. Yan.
Sip.
Tapos isis isisiper lang yung gilid.
Sa gilid.
So yun lang mga kabarako ang ating tent for today. Yan, may heater din. Naka-ready yung heater. Electric heater. So sakaling malamig mamayang gabi. Kasi parang positive four sa umaga. So malamig yun. So mahangin. Sana hindi umulan. Sana umulan ng konti. Okay. Bye. So yun na, ang ating tent.
Maglalakad muna kami.
But, oh, ito yung toilet.
So ito yung toilet. Ayan.
Oo
Malapit lang, may tubig din doon.
Oo nga. Ba't nasa malapit sa tubig?
So maglalakad kami kung saan pupunta to. Let's go.
Ay, pag ganito ata. Ito ba yun?
Oo. Lalakad lang. Oh, ito pala yun. Wala na pala dito.
I think it's the end of the road.
Oh. Oh, ito, Jervis Bay. Sarado.
Parang hindi, sa pan...
Tingnan natin kung anong meron dito. So, ito pala yung labas ng campground. Bahayan. Lalaki ng bahay. <laughs> So, walang daan papuntang lake dito, Hal.
Saan tayo dadaan ngayon?
Malayo. Balik na tayo.
Balik na tayo. Tapos saan? Isabi mo kasi dito.
Balik. Wala ko dito eh. So, balik na kami. Gaganda ng bahay dito. Ang lalaki. Private na to. So, dito tayo sa cliff. Ay, pwede mag-swimming dito.
Steep nga lang, pero pwedeng bumaba dyan.
Pwede.
Baba na tayo.
Maliligo si Ashton dyan.
Ha? Ang ganda.
So, lalakad pa tayo dito. Sa kagubatan dito. Kung anong meron. Siyempre, alangan naman sa camp campsite lang tayo.
Abarita.
Oh. Ano to? Berries.
Abarita. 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 Abarita.
So, ito, isa pang magandang location. Ang lalim. Ayan oh. Oh, ang lalim.
Yan, dagat. Ah, lake pala. <laughs> Danger, steep banks. Ah, alis na tayo dito. At malalim. Takot ako sa ganun.
Lumayo na nga kayo.
Ito siguro pababa doon.
Ang ganda ng silbat.
Huwag na.
Ang laki ng silbat.
Tama na, dito na tayo. Let's go. Hanapin natin yung shower.
Bakit ano namamatay, Dad? Isa pa konti pa. What? Natatakot. Nasa yung cover?
Mm.
Okay. Okay na. Kain na lang mga kabarako.
Uy, may sawsawan na sili. What are you eating, anak? Oh, there's corn. You eat there your rice?
So yun mga kabarako, magsha-shower muna ako. At ay bukas eh, may trabaho. So, para diretso na. Ganda naman ang shower room dito. C R. Ah, shower. Ito yung shower. Sana may heater. <laughs> So, ang dami niyan. So yun mga kabarako, shower muna. Iihi muna pala ako. Jujebs muna siguro. Okay, bye. So yun mga kabarako, tapos na ako maligo. <laughs> Fresh na. Ayan o. Ang ganda ng shower. Hot water talaga. Sobrang hot.
Ala, nasunog ka.
<laughs> Langgit ka.
Asan pa?
So balik na kami sa campsite. Baka kami ang tanta binubuhat na. <laughs> So yun mga kabarako, medyo lumamig na. <laughs> Si Barako Junior naka panlamig na. <laughs> Kasi misis nagpapainit doon. Ayan ah. So buhay na rin yung iba kong mga ilaw. Yan ah. Tapos nakaharang yung sasakyan sa harap. Yan ah. So mamaya ipapasok ko yung pagkain, yung tirang nilaga. Ilalagay ko sa sasakyan. Mahirap na, baka may mapadaang uh, mama bear. <laughs> Baka may mapadaang mama bear. Ang cute lang nito. Oh. <laughs> So nilalamig na rin tayo. Ayan oh. Nag-shower ako pero malamig pa rin. Pero fresh na. Pogi ko talaga. Oh. <laughs> So yun, mag-chichicha lang kami dito. Maaga pa naman. Time check. ten minutes before nine. So maaga pa, maaraw pa. Hindi pa dumidilim. Sana wag nang umulan at lalamig to. <laughs> Maganda kung umulan kung araw. Para kitang-kita natin yung rainfall. So may mga ilaw pa ako dyan bubuhayin mamaya. So yan.
Papainit muna ako dito sa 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 sa, sa fire na to.
Campfire. Malamig.
Hmm.
Sa fire pit.
Fire, fire pit.
Gutom pa rin si Ate.
Kaya laging gutom. Mamaya tayo magro-room raid na <laughs> yung loob. Ay, nakita niyo na naman yung loob eh. Yun lang naman eh. So mamaya na lang sa loob ang vlog natin. Dito muna tayo sa labas.
No, nagmumura. Gusto ko rin ng ano, marshmallow, pero I don't like to ano,
Ano?
I don't like s'mores. Parang mas gusto ko siyang ganito. Akin to eh. I give you. Ayoko kasi ng s'mores. Ano ko? Yung airdrop mo. Kaya ng airdrop? Dati ba nakapag-airdrop? Airdrop mo. Ang dami nakapag-airdrop. Ah, ako na lang.
Parang naubos natin yung ano, lamok ko. Matagal pa kaya itong magmumukha? Ang masarap palang kumain ng kumain pag nasa camping.
Mm.
Mm. Mm. Aray, gawin mong ano, Dad? Akin. Mm.
Dumidilim na.
Sino water man?
I-stargazing tayo. Nasaan bang star yun?
Ay, isa.
Merong isa. <laughs>
<laughs> We're on the bed.
Ay, naantok ko.
Ay, naantok si Ashton. Kasi nag-ask siya ng blanket.
Ay, yung tent ah. Hindi makita yung tent. Madilim na. <laughs>
<laughs> He wants blanket daw. Dad, why you're...
So yun mga kabarako. Ooh, dilim. Ooh.
Oh. Bukas sakto sa ating pang-ihaw yan.
Ah.
Ang kahoy natin.
Yan. Nagpapainit sila.
It's so cold. Sleepy na si Ashton.
Nilalamig. <laughs>
Mm.
So yan, kakahuyan, no? Into the woods. Hindi mahangin ngayon. Wala ding ulan pero malamig.
Kahapon umulan.
Uh, kahapon kasi umulan.
Mm. Umaapoy pa rin siya.
Yung mga kabarako. Ito, nandito na ako sa loob ng tent. Yan o. <laughs> Parang may lamok.
Sleeping bag. Oo nga, Dad, nasaan yung panghuli natin?
Pala, isa-set up ko yung panghuli ng lamok. <laughs>
Naku, patay, kakagatin tayo.
Oh, nakikita ko sa video.
Ilan? May tatlo.
Ah, so yun mga barako, tulog na. Yan. Barako Junior, nakahiga na. Hindi pa. Ang init kasi may heater.
Baka nainitan.
So, ay, tanggalin ko na ang aking mahiwagang.
You can remove the ribbon.
So, tulog na, bye. So, yun mga kabarako. Maraming salamat sa inyong panonood sa sa vlog ko na naman na camping na naman. So, hanggang sa susunod nating camping vlog next week. Meron na tayo sa Friday. So, yun. Shoutout pala sa mami. Happy, happy, happy birthday. Happy birthday. Belated happy birthday. So, yun. Thank you again for watching. Please don't forget to subscribe, like, and ring the bell, okay? Naka-ready na ang pag-uwi. Bye.